Ayan guys, andito tayo ngayon sa 7-Eleven. Kanina kasi mayroon akong nakita ron na drone dun sa kalsada na yon. Medyo malapit lang dyan. Ngayon, pinulot ko siya. Eh, wala naman ako intention na kuhanin to. Kaya isasauli ko dito sa 7-Eleven para makita ng may-ari na isasauli ko siya. Ito ko. Yan. Kasi kung hindi ko siya pinulot guys, maaaring nasagasaan siya o masira. Yan o. Kung sino may-ari nito, makukuha mo ng buo. Dito, pupunta ka nga lang sa 7-Eleven. Yan. Hello buddy, I found your drone to the highway. So you can pick up your drone here in 7-Eleven. Yan. I just leave your drone there. So pick up to the clerk inside, okay? See you there. Bye. Yan. Maaari, nakuha niya ako, nakita niya ako na nakabukas yung drone niya. Ngayon, sasauli natin to doon sa 7-Eleven para makuha niya. Yan, dadalhin natin tong drone dyan sa loob. Kumusta? <laughs> Ito, may napulot akong drone doon eh. Ngayon, Drone niya.
Drone. Ayun na naman. Ala.
Naka-on siya. So sabi ko, nagpakita ko sa kanya, sabi ko, iiwan ko dito sa inyo.
Okay.
Kasi kung hindi ko pinulot doon sa highway, maaari sira siya.
Yeah, oo. Ay, naka-on na. Siguro ino-on para ano.
Hindi, kalilipad lang eh. Kalilipad lang siguro. Naka-on siya. In-off ko yan kanina kasi pumunta pa ako ng superstore.
Oh, okay.
At yan guys, iniwan ko na doon yung drone. Nakabukas siya para makikita ng may-ari. Sakaling hanapin niya. Napakita naman ako sa drone eh, na ako'y nakakuha. Pero pinakita ko rin na iniwan ko na dyan sa 7-Eleven. Sana makuha niya. Buo. Hindi nasagasaan. Muntikan ko pa masagasaan kanina yan. Sana makuha niya na. Bye.